Magandang araw, panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak sa sobrang pagmamahal niya sa'yo? Yung hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. Dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya at kahit anong gawin niya o kahit anong busy niya, ikaw lang palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo na sobrang mababaliw ang partner mo sa pagmamahal sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng papel, panulat kahit anong kulay, at isang siling labuyo o siling haba ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang tunay na pangalan ng target ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kunin mo yung sili na inihanda mo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ito. At pwede kayo gumamit ng tuyo o fresh na sili. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwedeng ilagay itong ritual sa Ziploc o plastic at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede ilagay sa damitan mo, sa bag mo, at pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At itago ito pang matagalan. At kahit sobrang tuyo na po yung sili, ay wala pa rin problema basta itago mo lamang ito nang sa ganon isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.